Sa isang mapanglaw na gubat, dito magsisimula ang kwento nina Florante at Laura.
Terida! Aking mahal! Tadhana ay kay lupit! Laura! Ano itong aking naririnig?
Pinaghirapan at pinagtaksilan. Ikaw talaga ay minamalas.
Kawawang tao! Kailangan ko na magmadali para abutan ang taong ito! Para nakita ko na ang taong ito.
Pagkalipas ng ilang oras ay namulat na si Florante at
Laura!
Sino ka at bakit?
Magpahinga ka, ika'y iniligtas ko.
Hindi mo ba napapansin na tayo magkaaway?
Marahil, pero ika'y nangangailangan ng tulong.
Siguro nga ay patay na ako. Pero kamatayan ang aking kaligayahan.
Hangal! Dinadagan mo na iyong pasakit.
Salamat sa tulong, kaibigan.
Ano ba ang nangyari?
Sisimulan ko nang ako'y pumanaw.
ipinanganak si Florante sa bayan ng Albania bilang anak ni Duque Briseo at Prinsesa Floresca na nagmula sa Crotona. Kahit sa kabataan ni Florante ay hindi siya malayo sa pahamak. Muntik na siyang dagitin ng isang buwitre at tinakawan pa siya ng isang alyon. Laging nasa burol si Florante kapag napapagod, nagpapahinga at naliligo siya sa batis. Pagkalipas ng ilang taon ay pinag-aral ako ng kanyang ama, ngunit ayaw pumayag ng kanyang ina dahil siya'y lilisan.
Bakit kailangan pa niya umalis? Dahil mas maganda ang pagtuturo roon. Kung hindi siya mag-aaral, ano ang kanyang kinabukasan?
Sa mga sinabi ng ama ko ay kumbinsi niya sa ina upang ako'y lumisan.
Sa pagdating ni Florante sa